Maybe I need to remove from this. Yeah, from, there, from. Yeah, from the sand. Ang dami na naman, oh. Ang dami na naman naglag. Kung nandito lang kayo, kayo nang harvest nito, lahat. Sobrang dami. Ilang araw din namin itong hindi nawalisan. Kaya ganito na siya lang kadami. Ngayon ay September 9. At mag-aalasin ko na ng hapon. Pero, ang temperature ay positive 16. Kaya, hindi ganun kalamig kahit nga kaninang umaga inong eh, pumasok kami sa trabaho warm din usually mga ganitong month malamig na Eh, talagang hindi mapapaawat yung mga nalalaglag sayang lang dami isang lingkod din kasi na hindi na ano nawalisan to hindi pwede dito yung walis -ting, ting dapat dito kalaykay talaga Ito, yeah, like that. Are you putting that there? Yo, Shin. Okay. Yeah. It's so many. Dami talaga. May papakita ako sa inyo. Binili ni Uncle Kahapon. Sa marketplace. Yan o. Oh. Tinanggal niya na yung mesa dyan. Tapos yan yung pinalit. Meron siyang pang grill. Meron din siyang ganyan. Rauta. Tapos tinanggal niya yung table. Mm. Diba sobrang dami Oh. Dito naman sa kabila, hindi ganun kadami. Dito naman ngayon ang madami, nalaglag. Ayan, nakatambak lang lahat. Pero mag... Marami pang bunga sa taas. Tingnan natin yung nilagyan ni Uncle ng ano, seeds, grass seeds, kung tumubo na ba. Kasi problematic yun eh. Nung nakaraan. Ay, tumubo na. Ayan, kotse yan ng papa niya. Nag-stop by kasi dito may inaayos. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan yung grass seeds. Nagsitubuan na. Ayan. O, diba? Mag-alasin ko na maaraw pa. Kasi hindi pa ganun kalamig. Hmm. Hmm. Normal day. At our backyard. Backyard check, check. Backyard check. Lots of apple. O. Oh. See? Where did you put that? Diyan tinambak. What is this kind of berries? Is this uh, edible? Meron kaming orange berries. Placed, I would be not to eat. Pero hindi daw yun. Hindi doon nakakain yan. What is the name of this? Oh, Han ay e tiyada. mo, It's only the best land in here, you, know? you need to remove this. Pita Yes. Make this. Make How if I try? Uh, don't eat fully. Only try the <laughs> then, then, if I, then if I... Only. if I May katao, Maria.

So, Hindi natin sure kung nakakain to. Hmm. Orange berry. Hindi ko alam. Kung ano Di ko alam kung anong klaseng berry yan. sa so, may check natin kung ano ginagawa nila dito. There is. Yes, yes,

tuli ära teha tei- . oota , kus ta on ? ei tulnud veel üldse palada . see on . no , no ega siis too on ise ära teinud . Ole hyvä. Mm. on siinä. Jos eikö sitä kun me ei nousi ruutitte? tehdä viimeisen seinän. Viimeisen sen seinä. Mm. Can This is the like I've keeping it in the correct place. Uh, you need to uh. How about the electricity? It stays all the time. Bako? Is there bako? May bako? Papakanta ko pala sa inyo yung last na pechay. Nung nandito pa si na mama, nagtanim kami dalawa ng pechay. Tapos mga one week, hindi pa tumubo. Tapos, nung inalis naman ng asawa ko yung lupa dito sa box, yan to, nagtubuan naman sila. Ayan o. Oh. Mm. Ayan. Diba? September na ngayon o. Oh. Saka lang nagtutubuan. Pero yung iba, ito, meron ang... Pwede na ma-harvest. Ito yung mga nabuhay. Ayan, ang ganda ng pagkakatubo nito. Pero yun ang malaki. Ayan, ang dami tuloy. Sumuloy. September na ngayon. Hindi ko lang alam kung mabubuhay pa yan. Kasi sa mga susunod na araw, sigurado ulanin na. Maulan na tapos malamig. Ngayon, maganda yung weather eh. Ayan. Hindi yun ha. Extra damo yun. Hindi yun nakakain. Siya so, naman yung carrots. Hindi pa namin totally na harvest. Pinapalaki pa. Ayan, no, kumpul-kumpul. Isang buo kasi yung nilagay eh. Palalakihin pa daw niya. Ayan, cool. So, ayun to. Luyot na oh. Tapos na yung ano eh season nitong orvo ay ano ba pangalan ito orvo kay bato hmm. so ayan ito naman malaki na yung asparagus hmm. see you on next may so, yun lang konti uh, na konti na what do you call by this grass Ah, ang sa iyo tayong koristahina. Koristahina? Like beauty, beauty cross? Mm hmm. Sito <laughs> naman yung ano, uh, strawberries. Ika uh, what's the name mm -hmm. Yan naman, strawberries. Wala nang bunga. End na ng season. Hmm, dami pa. You know, it's a lot. Can make juice. Meho. o na meho. Hmm. <laughs> Every time. I think it's good there in the side over there. It's vitamins. Right? Ayan ah. o. No? Ang dami na o. Mm. Lalagay lang yan sa gilid dyan muna sa gitna. Nung nakaraan, hindi masyado madami yung dito laglago. Oh. You know, here is like green and then the other one is red. Sama, Or pink. Kaksi erilaista. kaksi erilaista o menoyta. Mm, uh, how is the feeling of using short? Short pants. Seriously, of Että September <laughs> nice. on Kyllä, lämmin. Lämmin päivä. Ja siis tää timtu vielä. Mikä hyvä. Onko se nokkaraa? Grillata, koska on lämmin päivä. Lämmin päivä. Eikö vaan? Eiköhän näy. Then if there's no, there's no seeds, I leaves, then need to cut that. Nii. Nii, nii. Right. Ensi next time we take the... Ensi kerralla otta. Is it with a or something? Yeah. And... And Smelling Omena Yan again. <laughs> Using the snow, shovel. Mm. -hmm. it's meant it's, it, it uh, you can use that in many ways for the snow, for the apples, for the grass. For everything, hello, Posty Heleposti. Exercise. Miten? on skaminkalaasia? Kato se mä en. Ihan aina lyhye tulla äissä. Ja nyt se ei heippa. Thank you, that you watched the video. Goodbye. See you next. Äissä.